So ayan mga kadrama-rama, alam ko pong inaabangan nyo po no yung next na mangyayari dito sa Shining Inheritance dahil alam naman po natin mga kadrama kung ano yung totoong nangyari nga po no, yung last episode na nakita natin ay talagang inihulog nga po talaga ni Aimee itong si Inna doon po talaga sa dagat na kung saan doon talaga sila nakasakay sa yate. At alam naman po natin mga kadrama na ginawa po yun talaga ni Aimee dahil nga po talaga sa akala niya ay naagaw nga po talaga ni Inna itong si Euan sa kanya na kung saan ay talagang hindi naman talaga yun ang intention talaga ni Inna. Pero alam naman po talaga natin mga kadrama na silang dalawa talaga ay may tinatago talagang nararamdaman talaga sa bawat isa. At dahil nga po talaga ito mga kadrama, sa nangyari nga po talaga kay Inna ay nakita nga po din talaga ni Euan at saka si Euan nga din po talaga yung nakaakto doon. Dahil nga po sa tinulungan nga po niya itong si Inna ay talagang galit nga po talaga yung naramdaman niya dito kay Aimee. Bakit ginawa niya yun kay Inna na pwedeng ikamatay yun ni Inna. At dahil nga po talaga dito, sasabihin talaga ni Euan na si Inna ang karapat-dapat sa pagmamahal ko, Aimee, hindi ikaw. At dahil nga po talaga dito mga kadrama, ay sobra nga po talagang galit yung naramdaman po talaga ni Aimee nung mga time na sinabi ito ni Euan sa kanya dahil hindi naman talaga sila bagay eh. Kasi si Euan talaga hanggang ngayon mahal pa rin niya talaga itong si Inna. Hindi lang niya talaga masabi dahil nga po itong si Aimee eh, dikit ng dikit nga po talaga dito kay Euan. Kaya itong si Euan talagang nagpapanggap na lang siya na gusto niya si Aimee para mapagselos niya itong si Inna. 'Di ba? Kaya itong si Euan, sasabihin niya na simula ngayon wala na tayo, Aimee, dahil sa ginawa mo. Pinapakita mo lang talaga na hindi ka karapat-dapat sa pagmamahal ko sa'yo. Diba? Actually mga kadrama, yung pagmamahal mo sa isang tao kahit hindi ka niya mahal, natututunan naman talaga yun eh. Pag pinapakita mo yung kabutihan, inaalagaan mo yung isang tao, talagang nadidevelop naman yun eh. Pero dahil sa ginawa ni Aimee, imbis na magugustuhan siya ni Euan, kahit konti naman lang sa puso niya, may part doon. Pero dahil sa pinakita niya, talagang nakita lang ni Euan na hindi siya karapat-dapat sa kanyang pagmamahal, kundi si Inna talaga yung nararapat doon. At sila naman talaga mga kadrama bandang huli dito sa Shining Inheritance. Talagang, ayan, hindi disappoint talaga at saka madi-discourage talaga itong si Aimee dahil yun ang consequences ng ginawa niya dito kay Inna. Diba? Lahat naman talaga ng mga ginagawa natin ay may consequences. Kaya minsan pag-isipan din talaga natin kung ano yung mga ginagawa natin. So mga kadrama, maraming salamat again sa palagi niyong panonood. Huwag niyo pong kalimutan na i-like, i-share, tsaka i-subscribe yung aking channel para sa susunod na video mga kadrama is ma-update ko po kayo. So yun lang po mga kadrama, maraming salamat again. Abangan na lang po natin yung senaryo na mangyayari po talaga dito. So yun lang po, bye. Abangan na lang po natin. Thank you so much for watching. Bye!